nine seven two five Records Music Productions.
Kailangan ba palaging ganyan? Yung naghihinala ka sa akin. Bawas-bawasan mo yan. Pero kahit ganun, di ko malimutan ang pinagsamahan natin. Mahal na mahal kita kahit lagi ka naghihinala.
Pwede ba? Magbigay ka ng tiwala, hindi bawat minuto lagi kang naghihinala. Minsan kawawa na din ako sa'yo, hindi sa pambubunganga, kundi sa suntok mo. Pero ayos lang, napakaswerte ko pa din, dahil nakilala ka, natanggal na ang hinaing sa pamumuhay ko noon na binabalot ng dilim. Nakalimutan na ang bisyo, lalo na ang pagtikim. Alam ko na ayaw mo lang malayo ako sa'yo, alam ko na alam mo din pero laging may hinala na buyo sa iyong isipan.
Natakot ako sa'yo.
Lagi mo na sinasabi pagtatago'y pag-igihan. Wala akong iba, nadarama mo ba? Madalas ko ngang masabi na ikay nag-iisa. Siguro nga ikaw na nga para sa akin nilathala. Bathala, bigyan mo siya ng konti na tiwala.
Ang pagkakamali di uulitin, malaman mo lang, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Mahal naman kita, di pipilitin, kasama ka lang, tiwala ka lang, mali ang hinala.
Alam ko na nagkamali ako noon, pero kasalanan ko ay agad na binaon. Dahil nga mahal kita, di ko na kaya na iwanan. Kundi lang tayo minor,
Gusto na kitang itanan.
Ang galing mo, Philip.
Ulul.
Gusto lamang kita na patawanin, kasalanan ko noon ay agad na patawarin. Dahil di na mauulit ang makukulit na bagay, kasalin sa linggo,
sa atin po yun bagay.
Kaya huwag mag-iisip ng ating ipagtatalo, pangako ko sa'yo na ako ay magbabago. Sasamahan ka sa hirap o saya, anumang tema, alipin na inibig ang kanyang butihing reyna. Ayos lang kahit anong isipin sa atin ng iba, huwag sila ang pansinin, may matutulong ba sila sa pagbuo ng panibagong kabanata ng talata? Uulitin ko sa'yo, huwag ka nang maghihinala.
I love you.
Ang pagkakamali di uulitin, malaman mo lang, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Mahal naman kita, di pipilitin, kasama ka lang, tiwala ka lang, mali ang hinala. Ang pagkakamali di uulitin, malaman mo lang, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Mahal naman kita, di pipilitin, kasama ka lang, tiwala ka lang, mali ang hinala mo.